Yo, kumusta mga chong? Eto na naman tayo at magre-review tayo ng kanta. At syempre, um, ito ay uh, tungkol kay O G Supremo ng Krusada at Dongalo Records. Uh, yung kanta na Warning featuring Amigo and Anak ni Bakuko. Nakita ko nung mga nakaraan, may mga Facebook post, may mga patama, may mga kung ano-anong issue na lumalabas sa uh, kampo ng Dongalo at uh, sa Krusada. Okay? So, nakita ko rin kahapon na, na may, may post na kasama sila Smugglaz at uh, hihimay-himay natin kung ano ba yung uh, tunay na nangyari at uh, mga pangyayari at yung conclusion natin sa mga pangyayaring ito. Okay? Let's go! Okay, ito ay uh, July two, nilabas ni O G Supremo sa kanyang uh, Facebook page. Paalala, bawal sa maselan na tagapakinig, patnubay ng mga biyasa ang kinakailangan. Ito ay uh, warning, nakasama niya si Amigo at anak ni Bakuko. So, pakinggan na natin, huwag natin patagalin.
Tumbukin na natin tong mamang nagmamalupit, kasi sa aming
Okay, so alam naman natin na uh, old school classic, gantong bitawan at uh, ito yung style nila.
dalawa, siya daw ang mas malupit. Dinaig pa ang barbero nitong legit
Sa amin dalawa, ibig sabihin, alam na natin kung sino tinutukoy niya dito, na walang iba kundi si Cruzito Uno.
na paggupit. Walang utang na loob, putya siya pa ang galit. Hindi uubra sa akin yung pauno-uno mo. Underground kung gumalaw ang bulok ng estilo mo.
Hmm, diba?
Abay nagpipiling
So ito silang dalawa ay parehong O G ng P B S. Alam naman natin yan. Pero bago ang lahat, syempre shoutout kay Oman B. Thank you so much, tol, sa malupitang baluti. Yan, Steady Betlog. Yan. At syempre, Qatar Black Hole sa Patilya. Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga kuya at ate. Uh, we miss you. But uh, kung may pagkakataon na makabalik tayo dyan, ay babalik tayo. Pero syempre, meron tayong mga pangarap and goals na kailangan nating uh, abutin at kailangan nating subukan yung mga bagong uh, challenges. Ganyan. Okay? Embrace the challenge. Tuloy natin.
singket, huwag ka nga dyan ginoo. No match nga sa aking bigote, ang nipis ng balbas mo. Hindi bagay sa real O G, wala kang titulo, wala kang napatunayan, di nasangkot sa gulo.
Titulo.
Kasi isa lang naman talagang napatunayan mo, ang pagiging babaero sa ganyang itsura mo. Huwag mo nga akong astahan o gagangster-gangsteran. Di ka marunong bumaril, bagay ka lang sa pellet gun.
Mm-hmm.
Nagkamali ka na piniling banggain, kaibigan. Sa susunod na mangyayari, di ka na wawarningan. At wala akong pake kung ikaw ay sumagot, kahit pa sa letra mo galing pa o lang mahugot. Ilabas mo na yung baon-baon mong dalawampu, papartidahan ka, tatapatan ko ng sampu. Pero huwag mag-alala, Siguradong aangat yung pangalan mong wala namang ambag sa ating pangkat.
Nak, grabe.
Ang galing ng mga
Uh, twenty-seven years ata silang magkasama as Krusada under Dongalo Records. So nakakalungkot man isipin na hahantong uh, sa ganito yung uh, kanilang samahan at uh, siguro napakalalim ng, ng hidwaan na ito. Pero para sa akin na uh, as internal dapat at pinag-uusapan na sila lang yung, yung nakakaalam. Kung ano man yon, sana ay maayos din to pagdating ng panahon. Alam naman natin na ang galit ay humuhupa yan at uh, pagkatapos ng, ng nangyari, and then uh, parang minsan magre-regret tayo na binitawan natin yung mga salita, binitawan natin, nagawa natin yung mga bagay-bagay na hindi ka nais-nais. Pero sana maayos pa na ang uh, kanilang samahan kasi twenty-seven years, hindi biro yun. Simula nag-start sila as Dongalo nineteen ninety-seven yata, way back nineteen ninety-seven. So nakakalungkot man na sana maayos ito kung ano man yung uh, dahilan nila, hindi natin alam. Pera or something, tiwala, or hindi natin uh, alam kung ano talaga yung, yung reason. Okay? So, pakinggan natin to.
gamit sa dulo ay biktima. Basang-basa kita kahit nakamaskara. Kung ayaw mo, edi mas ayaw ko. Kung bad trip ka, edi mas bad trip ako. Kung bully ka, edi mas bully ako. Ngarat sa paa mo hanggang sa ulo. Kung ayaw mo, edi mas ayaw ko.
Ayaw ko.
Kung bad trip ka, edi mas
Okay. Ito yung chorus niya. So, baka may ayaw si Cruzito na, na, na pagtatalunan nila. Kung ayaw mo, edi mas ayaw ko. Kung bad trip ka, edi mas bad trip ako. So, yung ganun yung gusto niyang ipahatid dito sa kanyang uh, chorus.
bad trip ako. Kung bully ka, edi mas bully ako. Ngarat sa paa mo hanggang sa ulo.
Natatandaan mo pa ba nung ako'y iyong kinausap? Ang sabi mo pa nga, sabay tayo sa pag-angat. Pero bakit ganon? Intay mo lang pagkakataon. Marami ka na palang balak na ako ay ibaon. Mga galawan mong bulok, palagay mo sa akin ay tulok. Ito mahaba kong dala, sa mukha mo'y ipuputok.
Mm-hmm.
Ang lakas mo
Ito, uh, uh, isang post galing kay Cruzito Uno. Parang nakita ko nung last time na kumanta sila sa Wish Bus at meron silang kanta na Tagumpay. Ayan, isang karangalan makasama, ang isang obra, ang aking hatid sa Tondo, Hukbalahap. Alam naman natin kung sino yung uh, member ng Hukbalahap o si uh, anong tawag ito? Ayan, Cruzito Uno at ang Hukbala, Hukbalahap na si uh, O G Sacred. Yan, si O G Sacred ng ano, Tondo. So nakasama niya dyan at nakita ko rin na nag-ano sila sa Wish Bus. Ayan, at uh, ang Brown Style nandiyan pa rin, kasama pa rin nila yan.
So yun yung last time na nakasama ni ni O G ano, O G Cruzito. And then ayun, nag uh, naglabas din ng kanta itong si O G Supremo.
Biktima, akala mo inosente ka? Bigyan mo pa ako ng isa at ibabaon kita. Yan talaga gawain mo, ginalaga mo sa panggugulang. Tumira pa ilalim at ayaw masasapawan.
Ito mga mga generic bars talaga yung mga ganyan, di ba? So, mga panggugulang, ginalingan mo sa ganto. Um, yan kadalasan natin maririnig pag uh, yung yung diss tracks and yung yung dati mong kasama, i-diss tracks mo. So, talagang uh, sasabihin mo yung mga negative part.
Mindset ka pa, mangupal ka pa, lahat na lang sinuga pa mo na. Amigo to show, at di ka na makakauna.
Kung ayaw mo, edi mas ayaw ko. Kung bad trip ka, edi mas bad trip ako. Kung bully ka, edi mas bully ako. Ngalan sa paa mo hanggang sa ulo. Kung ayaw mo, edi mas ayaw ko.
Ayaw ko.
Kung bad trip ka, edi mas bad trip ako. Kung bully ka, edi mas bully ako. Ngalan sa paa mo hanggang sa ulo.
Ang tunay na mahusay, makikita mong likas. Di sa peking palakpakan kahit gaano kalakas. Sa kumpulan ng baraha, lilitaw dyan ang alas. Sa tabi ng hari na merong ahas madalas. Kahit nabalutin ng ginto, tiyak mababakas. Mabibisto ng lahat kung sino sa aking pagluwas. Bago-bago ang batas, ang utos ba saan ang galing?
Galing.
Huwag kang magpakasakaling abutin ng mamahaling mga letrang nagmula pa sa bibig ng sinungaling.
Mahaling.
Akin ang isisiwalat, ako ang magpapaamin.
Basic na basic na, di ba? Pero ito yung mga classic old school talaga na real talk na direkta.
At kung hagilapin, ililis mo lang ang tabing. Malalaman ng lahat-lahat ang aking sinasabing.
Yung,
Ang
yung mga real talk na direkta at talagang wala nang double-double meaning. Talagang yun na yung, yung tinutumbok niya, di ba?
lahat ng kaguluhay isang pagkukunwari. Respeto ang hinihingi at hindi ang salapi.
Respeto ang hinihingi at hindi ang salapi.
Kalakip ng pagtatalo at hindi ang tuwirin. Ang liko-likong landas na dapat sana'y tawirin ng kabataan. Ang mga matay laging nakapiring. Kamay mo ang gagabay at aalalay sa tuwing magkakamali. Turuan mo at huwag kundinahin. At kung lalabas ng bahay, humarap sa salamin.
Mm-hmm. Tama.
Magsasabi kung ano ang mga dapat mong gawin. Lilitaw din ang katotohanan dapat alisin.
Tama.
Ang katulad mong bulok at mga pinagsasabi. Maraming nagtaguyod at nagtulong, huwag mong angkinin.
Tama.
Kung Ayaw ko, eh di mas
So yun, alam naman natin kung ano ibig sabihin nun, di ba? Sa, about sa kultura, uh, wag mong angkinin, alam na naman natin na may mga mas nauna, may mga nag, nagtaguyod talaga at nakipaglaban diyan para maiahon yung kultura.
ayaw ko kung bad trip ka.
Okay, yan na yung pinaka-chorus niyan at eh, babasahin natin yung post dito ni O G, uh, O G Supremo. Unang-una, nung July two, uh, naglabas siya ng track kasama niya si Amigo at anak ni Bakuko. Ito yung warning na pinakinggan natin. At ito naman is uh, yung post nung July twelve. Basahin natin. Life, life is complicated. I-summary na lang natin, no? And uh, no one knows in the future holds. After twenty-seven years being part of the family. Ibig sabihin, twenty-seven years silang uh, magkakasama dito sa Dongalo Record. And ayan, uh, protect and defended the past years. A family that has accepted yung tumanggap sa kanya, molded and made me to be a performer and person I am today. And where exact, uh, exactly the name Supremo started. With a heavy heart, I am posting this announcement of my departure from the company. Ibig sabihin, nagpapaalam na siya. At uh, I called family uh, and surprised the most of you. It was easy decision. It was not easy decision. Mahirap sa kanyang desisyon na, na gawin ito. But uh, a lot of things na kinukonsider niya. At the number one is priorities the family. And then yung self-respect and work. After comprehensive reflection and contemplation, I definitely chose my self-respect work untarnished. I choose to be where I am valued and my self-worth intact. To the King of Rap, Kuya Andrew E. At uh, si Ate uh, Maylin din ay uh, binanggit niya dito. Nagpapasalamat siya sa lahat-lahat ng naitulong nila at naiambag niya, na naiambag na, na sa kultura at uh, yon, hindi niya naman uh, basta umalis na lang siya bigla na hindi nagpaalam. Ito ay nagpaalam siya ng formalities. Maraming nalungkot, maraming nag-react at uh, alam naman natin na may mga previous issue uh, dati na about sa diss tracks, about dun sa mga nangyayaring uh, paglabas ng mga uh, diss tracks nung, nung pandemic time, and uh, kahit ngayon naman may mga lumalabas pa rin. So ayun, nag, nag uh, formal uh, exit na siya after twenty-seven years. Pero hindi naman natin masisisi yung tao kung yun yung gusto niya gawin. Maaaring meron siyang uh, for family and siguro may mas mag-grow siya. Yun ang uh, nag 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 uh, experiment siya ng ng bagong uh, ano niya, ng bagong uh, journey. Okay? So para sa akin, uh, respeto and uh, salamat. Siyempre, ganun pa rin. Um, naging part siya ng ng Dongalo. Hindi niya naman masasabi na for the rest of the life is nandun na siya. Sometimes may mga decision talaga na bigla-biglang uh, papasok sa isip natin, ah siguro pag uh, tinry ko yung ganitong pagkakataon may magbabago. Okay? So, Yun, para sa akin. Uh, and then, nag-post siya, uh, I think kahapon, nung birthday niya, syempre, binati siya ng mga ibang rap artists, uh, tulad nila Fleet G, nila Smugglaz, nila O G Second, at uh, Mike Kosa, and then mga ibang rap artist pa ng one eight seven Mob. So, and then, nung nakaraan din, uh, uh, nakainuman niya rin si uh, uh, Ken Magat. Nandyan din siya at nag-post siya uh, yesterday, mga bagong tropa at pwede maging kumpare. Salamat paring Smugglaz sa imbitasyon sa Piging. So, and then nagkita ko na nag-comment si, si uh, Joti doon, na sinabi ni Joti, uh, parang uh, totoo ba? Uh, parang ganon. Seryoso, parang ganon. Seryoso pre. So, marami rin nag-react doon. At uh, eto, nag-post siya. Uh, laban lang ng dalawang tao yan. At huwag tayo magpa-apekto para walang pagtatalo. So, alam naman natin kung sino ang tinutukoy niya dyan. Magkaiba ang nang iwan sa nagpaalam. Ang nagpaalam nang iwan ng respeto at pagmamahal. Ang nang iwan, hindi nagpaalam at tila walang pakialam. Tama yon. Nagpaalam ng maayos. Uh, hindi lang basta post yun. Uh, malamang sa malamang ay nag-message yan, tumawag kila kuya at uh, ate, at nagpaalam siya ng maayos in a formal way. Okay? So, wag natin sanang bigyan ng issue at bigyan natin ng mga negative comments yung decision niya na yon, kung ano man yung uh, uh, decision na ginawa niya for his own family, for or his own uh, perceptions in life. Baka may plano siya. Abangan na lang natin kung ano pa yung mas mayaambag pa niya dito sa kultura ng uh, rap music, Tagalog rap and or hip hop. Okay? So, yun lang naman ang masasabi natin for this issue regarding sa Krusada, kila O G Supremo at Cruzito Uno. At um, yan, sa tingin nyo, mayroon pang kulang sa mga sinabi natin, i-comment nyo lang below and abangan natin at sasagutin din natin. Okay? So, ganito na lang muna ang ating video and thank you so much for your time na pinanood nyo ito. And peace out, yo! S D K.